Gusto mo? Dedede ka? Sa bote nga lang. Start ka na bukas. Magdedede ka na bukas. No. No, baby. Ano? Magdedede ka na bukas, ha? Oo. Huwag mong papahirapan si Lola. Oo. Kailangan mabait si Yana ko. Ha? Mabait dapat si Yana, ha? Di, baby? Mabait ang baby ko, ha? Pag pinadede sa bote, dedede. Huwag iiyak ng iiyak.
Sana alam niya na grateful ako sa lahat ng blessings na binigay niya sa amin.
Kasi, meron ka pang sipon. Sisipunin ka, tsaka uubuhin ka.
Yeah, I don't want to take advantage of kung ano yung binibigay niya sa amin parati.
Pag umiyak ka ng umiyak. Ha? Okay ba yan?
Pia?
Okay ba yan, anak? So good.
Ay, talaga po? Joke lang. Wala siya. Tinignan ko na reaction niyo.
So good daw, baby.
Sabi ko kasi paano ko nakikinig kayo dahil nakikinig siya sa'yo.
Ariana, so good.
Kaya tinignan ko reaction mo.
Inaantok ka na?
Joke lang. Pero paano ko nakikinig siya ngayon?
Ha? Inaantok na yan si baby ko?
Yun nga, nagulat ako. Akala ko nandito talaga siya eh.
Ha? Inaantok na ang anak ko?
Miss Pia?
Doon na tayo sa loob.
Ayan siya! Hi, Miss Pia!
Kamusta na?
Hi.
Inaantok ka na.
Hi, Max and Mo.
Nagbibilin pa ako sa'yo eh.
Hi, Mom.
Hey, bye. Hi.
Hi, Miss Pia. Hi po.
Uy.
Did you hear that? Elmo just sang a song for you.
Ano?
Yes. Yes, and I got so teary-eyed.
Inaantok na yung baby ko.
<laughs>
Ah.
Yes, that's my song for you because it's Papa's song.
Yes. Yeah, but I got moved because he doesn't know that I'm listening to him now.
Oo, bukas hindi na tayo magkatabi matulog.
<laughs>
Opo.
Yeah,
Pero yung nalaman mo nakikinig na yung mommy mo the entire time na kumakanta ka.
Si daddy katabi ko matulog. Si Yana hindi muna.
<laughs> Nahiya ka ba?
Tabi muna sila ni Lola.
hindi ko lang in-expect and
Kasi surprise talaga to eh, kaya hindi mo talaga
Sorry.
<laughs> oo nga naman, surprise talaga, pero successful yung surprise and yeah, that's my message for you and I hope na we make you proud.
Tapos dedede ka sa bottle. Antok ka na? Tulog na? Ay, tulog na pala yung baby ko.
I hope we make you proud.
Yes.
Ano ba naman yan?
Yes, I'm very proud. I'm very proud of you.
Kinakausap ko siya eh.
Miss Pia, thank you so much po at pinayagan nyo na silang dalawa rito na kasama na namin ngayon sa Kapamilya Network. We're just so happy na nandito na sila
Bye-bye.
Yeah, thank you rin.
ngayon.
Thank you sa mainit na pagtanggap sa kanila at sa pag-appreciate sa kanila.
Bye-bye. Bye-bye, baby ko. Love you.
And I hope